Hi everyone! It's me, Dani, and welcome to Love Miss Dani Talks. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang common na tanong sa pag-ibig. Bakit nga ba mahirap makalimot sa taong mahal natin? So, kung ikaw ay may pinagdadaanan na ganyang sitwasyon, this episode is for you. Ano nga ba ang dahilan kung bakit mahirap makalimot sa taong mahal natin? Alam mo, pagdating sa pag-ibig, hindi natin maiiwasan na magkaroon ng mga taong magiging espesyal sa ating puso. At kapag nawala na sila sa ating buhay, minsan talaga mahirap makalimutan. Pero bakit nga ba? Una, ang pag-ibig ay may malalim na koneksyon sa ating emotion at karanasan. Kapag nagmahal kasi tayo, nagbibigay tayo ng buong puso at kaluluwa. Kaya naman kapag nawala na yung taong yon, hindi lang basta-basta tumawawala sa isip at puso natin. Pangalawa, may mga alaala at mga espesyal na sandali na nakakabit sa taong yon. Kasama na dito ang masasayang alaala, mga espesyal na lugar na inyong napuntahan, at mga bagay na nagpapaalala sa atin para sa kanila. Kaya kahit na gusto nating kalimutan sila, may mga bagay na magpapaalala pa rin. Tulad ng nangyari sa akin. Ay, kasi ang mahirap naman talaga, yun yung totoo. Kahit kasi sabihin natin na kakalimutan na kita, hihingi na ako ng signs. Pero pag mag-isa ka na kasi, maaalala mo lahat, 'di ba? Hindi lang ako, alam ko na kayo din. To all of my listeners out there, alam ko na kayo din, ganto katulad ko. Ngayong alam na natin yung mga dahilan kung bakit mahirap makalimot sa taong mahal natin, taong minamahal natin. Ngayon, paano nga ba ang pwede natin gawin? Or ano ba yung pwede natin gawin para malampasan natin yon? Una, bigyan natin yung sarili natin ng oras para maghilom at magpagaling. Hindi naman talaga madaling makalimot, lalo na mahal natin yung tao. Kaya hindi rin dapat madaliin natin yung proseso ng paghihilom. Allow yourself to grieve and heal at your own pace.
And at your own pace. Pangalawa, maging bukas tayo sa mga taong nasa paligid natin. Hindi mo kailangan mag-isa sa pagdaraan sa prosesong to. Hindi mo kailangan mag-isa. Diyan papasok yung mga kaibigan natin, yung mga tunay na kaibigan natin na talagang hinding-hindi ka iiwanan sa ere at tutulungan kang makapag-move forward. At hindi lang basta pamilya, hindi lang basta kaibigan. Nandyan si God. Pwede tayong humingi ng tulong sa Kanya para mag-heal tayo. Hindi mo naman kailangan or hindi naman natin kailangan ikahiya ang nararamdaman natin dahil marami ang nakakaunawa at handang makinig. Sa huling bahagi ng ating podcast, gusto kong bigyan ka ng pag-asa at pagpapatawad sa sarili. Pati na rin para sa akin. Unang-una, huwag nating isipin na tayo yung may kasalanan sa mga hindi natupad na pag-ibig. Hindi lahat ng bagay ay kontrolado natin. Mahalaga pa rin na matutunan nating tanggapin yung mga bagay na hindi natin kayang baguhin.
Pangalawa, magbigay tayo ng oras para magmahal ulit. Hindi naman natin kailangan isara yung puso natin dahil lang sa isang hindi natupad na pag-ibig. Sa tamang panahon naman kasi darating ang isang tao na magpapakita sa atin na hindi naman natin kailangan maging malungkot at mag-isa.
Maraming maraming salamat sa pag-tune in sa ating episode 2. Sana ay nakatulong ako sa inyo na mas maintindihan ang dahilan kung bakit mahirap makalimot sa taong mahal natin. Kung may mga tanong pa kayo o kung may ibang topic na gusto nyong pag-usapan natin, mag-comment lang or mag-message. Hanggang sa susunod na episode, ingat kayo lagi at magmahalan tayo. Bye!